Morning. Yung kasama ko sa trabaho.
Kala ko jowa mo.
Ang ganda, no? Ganda ang kasama sa trabaho. Hi ka dyan. Ay, vlog ko. Ay, ba, vlog ko. Ay, ko ng vlog.
<laughs> Ba't ang labo?
Eh, yan talaga yan. Ay, vlog ko.
Ba't ang labo nga?
Hindi, yan talaga yan.
Yung ba?
Ah, uh, lalakad kami. Punta sa boarding kami na. Kasi, ibang puyat kami na eh. Ibang puyat na kami. Kasi, kaya kasama sa trabaho kasi. Guys, salamat dyan. Viewers ko dyan. Thank you.
Sana oil. <laughs>
Thank you sa subscriber.
Layo. Ay, wala pa.
Dadami na yung subscriber ko.
Yan, wala.
Kasi, salamat sa lahat ng puto sa akin, sa suporta. Vlog ko.
Magaling kang kupal ka.
Bok T V. Mga o, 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 no, uwi na kami sa vlog ko. Hi ka.
<laughs> Hi!
Hi ka mo. Kami mga salamat sa
Tapos?
salamat sa viewers.
<laughs> Tapos? Viewers?
Oh, viewers. Yung aming subscriber.
Sarado muna yan.
Ganda no? Ganda yung kaibigan ko. Walang ito. Walang jowa ito. Ligawan mo na nyo. Walang jowa ito. Oh. Bye-bye. Ingat. Sa boarding na kami. O, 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 uwi na kami sa boarding.
Ah.
Kasi yung puwerta kami. Yung kasama ko sa tawa pala. Oh. Nga.
Jai, batik pala duty.
Ganda no? Ganda sa gandang trabaho. Ganda.
She is only girl.
Bok T V pala. Vlog niyo ako, Bok T V.
Nan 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 nan.
Abang ang video ko naman. Ah, uh, yan kayo pala kaibigan ko tunay. Love you. Ingat.